Viral ngayon ito sa TikTok at sa mundo ng mga chismosang palaka, na kung saan ang isang ah, icon, no, <laughs> influencer icon, na na-interview rin po ni Toni Gonzaga, no, ah, sa kanyang programa ay umani ng sandamakmak na walang kakwenta-kwentang comment. Na kung saan ito po ay nagpakita ng pasaporte sa kanyang domestic flight. Ayon sa mga marites, bakit passport daw ang pinapakita? Ay domestic flight lang naman daw. Ayon po sa Philippine Airlines, Cebu Pacific at sa AirAsia, ang Philippine passport ay isa sa mga pinakatinatanggap at valid na I D kahit domestic flight lang. Reminder lang po, no, pwede rin pong gamitin ng driver's license, P R C, S S S, G A I, G S I S, voter's I D, T I N at kung ano-ano pa, basta I D yan, valid. Pero po, mga kababayan ko, no, ang pagpapakita ng Philippine passport sa domestic flight ay hindi po O A o pasosyal lamang. Sa katunayan, ito ay isa sa pinaka-secure at pinaka-tinatanggap na I D sa kahit anong airline. Hindi po nakakahiya ang paggamit ng Philippine passport. Ang nakakahiya ay ang pangungutya sa taong sumusunod lang naman sa patakaran. Mag-book ka na ng ticket sa Storya ni Juan.